Gawin mo ito sa araw ng Martes o kaya Biyernes ng umaga at hahabol-habulin ka ng inyong pinakamamahal. Mararamdaman mo yung sinseridad niya sa pagmamahal sa iyo. Ang kailangan mo lamang dito ay kailangan ikondisyon mo ang iyong sarili na gagawin mo ito kasi mamahalin ka pa ng sobra-sobra ng iyong mahal. Mag-focus ka, mag-concentrate ka, i-manifest mo si target mo na ginagawa na niya kung ano yung mga kahilingan mo. At ang isa pa po, kung gusto mong mapadali ang talab ng spell, kailangan hindi mo inaabangan ang resulta. Hayaan mong si ritual ang kumilos, gawin mo lang yung pang-araw-araw mong ginagawa basta ikaw ay gumawa ng ritual. Ang gagawin mo sa isang malinis na papel, okay lang na may guhit-guhit, isulat mo dito ang tunay na pangalan ni target mo. Dito sa baba, ilalagay mo ang birthday niya. So, hindi po imposibleng hindi mo alam ang birthday ng target mo. Paano kayo nagmahalan kung hindi mo alam ang birthday niya? Sa likod, isulat mo dito ang hahabol-habulin mo ako sa lahat ng oras. Pagkatapos, kumuha ka ng printed picture niya. Printed picture, mga kaswerte, ang inyong gagamitin. Hindi pwede ang picture sa iyong cellphone. Ang gagawin mo, tititigan mo yung larawan, yung printed picture ni target mo, tititigan mo rito sa may gitna ng noo. Dito mo siya tititigan. Tapos kakausapin mo siya lahat-lahat ng gusto mong sabihin. Halimbawa, Juan Luna, dito ka lang nakatitig sa noo niya. Sabihin mo, Juan Luna, hahabol-habulin mo ako, maghahabol ka sa akin, hindi ka mapapakali hanggat hindi mo ako nakakausap. Ang hindi magiging kompleto ang iyong araw kung hindi ka nagpaparamdam sa akin. Lahat ay gagawin mo para sa ikakasaya sa akin. Lahat po ng gusto mong hilingin, unlimited ay hilingin mo na may pagmamahal sa iyong target na alam mo sa sarili mong mamahalin ka pa niya ng sobra-sobra. Pagkatapos ay ibalot mo itong larawan dito sa papel na pinagsulatan mo ng kanyang pangalan at yung kahilingan sa likod. Tapos ilagay mo na ito sa loob ng inyong unan. Ngunit kung alam mong delikado sa loob ng unan, sa may cellphone case mo na lang ilalagay. Doon mo lamang ito sa loob ng 3 araw. Pagkatapos ng 3 araw, itong papel ay sunugin mo na, yung abo isaboy mo sa hangin. Itong picture ay magagamit mo pa ito next Friday kasi uulitin mo ito kada Martes at Biyernes, mga kaswerte. So maraming salamat po. Mag-iingat ang lahat at mag-iingat tayo sa mga scammer.